Ito na marahil ang motor na kulang ang salitang sikat dahil kahit sinong tatanungin ay siguradong kilala ang motor na to. At kahit sa kasuluk-sulukan ng Pilipinas, imposibleng walang ganitong motor. At ang tinutukoy ko, walang iba ay ang Offroad C R F Inspired, ang Honda X R M. Karaniwan sa mga motor noong late nineties ay dikambyo o tinatawag na pantra at hindi pa gaanong nauuso ang underbone at ang scooter o yung tinatawag na auto clutch, at bibihira lang tayong makakita ng babaeng nagmumotor noon. Yung tipong mga lalaki lang ang karaniwang nagmumotor. Isa lang ang nakikita kong dahilan. Yun ay dahil sa ating road condition kung saan mas angkop ang mga motor na matataas ang ground clearance. Kung kaya ang Honda ay nakaisip ng innovation na mas babagay sa ating riding culture. Alam naman natin ang history ng Honda. Sila ay mapangahas pagdating sa innovation. Taong two thousand one, nagbago ang lahat nang inilabas ng Honda Philippines ang motor na talagang masasabi nating perfect para sa ating road condition. Very convenient. Ito yung motor na users friendly, kumbaga hindi lang sa city at pati na rin sa road condition. At ito na nga ang Honda X R M one ten. Ang X R M one ten unang inirelease sa Pilipinas buwan ng Disyembre taong two thousand one at ito ay premium dahil dito ito ginawa mismo sa Pilipinas na matatagpuan sa Honda facility ng Tanauan, Batangas at ibinebenta only in the Philippines. Ang mga parte ay galing mismo sa bansang Thailand kung saan kilala rin ang motor na to bilang Honda Nice one ten, ngunit magkaiba sila ng itsura at riding style. Naging patok kaagad ito sa mga Pinoy dahil ito ay perfect sa ating different road condition dahil sa kanyang dual sports design na hango sa X L R two hundred na ngayon ay tinawag na C R F D N A. Taong two thousand three, naglabas ng anniversary limited edition na X R M one ten ang Honda P H at ito ay may special na kulay gaya ng yellow, white, blue at blue and white combination. Ito rin ang unang underbone na may auto headlight on. Taong two thousand four, naging top one ang X R M pagdating sa sales at taong two thousand five ay umabot sa isang milyong units ang naibenta, nagiging unmatched at unstoppable at wala ni isang sumubok na pantayan ang popularity ng Honda X R M one ten dahil sa napakagandang feedbacks kagaya ng pagiging matipid sa gasolina, matibay na makina at sa sobrang daming parts and accessories na mabibili mo kahit saan. Binansagan itong hari ng modification, kaya no Risk kahit ikaw ay masiraan sa kalagitnaan ng biyahe. Taong two thousand six, nag-release ang Honda P H ng X R M one ten Black Edition na sa panahong ito ay marami nang nagre-request na sana gawin ng one hundred twenty-five c c ang X R M dahil karamihan ay bitin na sa power at ang iba ay medyo nasasawaan na sa mga updates na lahat ay kulay at decals lang ang nabago. Buwan ng Hunyo taong two thousand seven, inirelease ng Honda Philippines ang all-new X R M. Ngunit sa pagkakataong ito mula one hundred ten c c ay ganap na at ginawa na itong one hundred twenty-five c c. Ang makinang ito ay galing mismo sa Honda Wave one two five S na talaga namang subok na sa tibay at kasing tanda na rin ng X R M one ten. Kasabay ding inirelease ang all-new Honda R S one two five. Taong two thousand ten, nagkaroon ng panibagong updates ang X R M. Ginawa na itong mas aggressive ang likurang bahagi ng motor na sa panahong iyon ay nauuso ang fender eliminator. Sa paglipas ng panahon ay walang katapusan ang mga modification na pwede mong gawin sa X R M. At ang popular na modification noon ay gaya ng manual clutch conversion, rear disc brake at alloy wheel conversion. Dahil dito, agad itong nakatawag pansin ng Honda na bumuo ng panibagong updates. Taong two thousand thirteen, nag-release ang Honda Philippines ng tatlong variant. Ito ay tinawag na X R M Trinity kung saan merong tatlong pagpipilian ang mga customer, the power of choice kung tawagin. Una ay ang X R M one two five Dual Sports. Ito yung regular na variant na may semi-automatic transmission, all rims at naka-front disc brake.
Pangalawa ay ang X R M one two five Off-Road. Ito naman yung naka-manual transmission, all rims at naka-disc brake ang harap at likod na bagay doon sa mga gustong merong hand clutch. Pangatlo naman ang X R M one two five Motard Edition with semi-automatic clutch, naka-alloy wheels at naka-disc brake ang harap at likod dahil noon uso ang alloy wheels at ito ang sagot sa mga gustong mag-motard looks. Taong two thousand fourteen, ang X R M Trinity version ay nasundan ng panibagong updates kung saan ang kanyang headlight at fender ay talagang inspired pa rin sa Honda C R F.
Taong two thousand fifteen, inirelease ng Honda P H ang X R M one two five D S X o Dual Sports Extreme. Isa itong special edition na may iisang kulay na black with few red details kung saan mas malinis siyang tingnan. Naka-disc brake din ito harap at likod with special edition red painted caliper and shocks. At ito ang kauli-hulihang model na carburetor type. Taong two thousand seventeen, ang taon kung saan transition ng mga F I models, ang Honda P H nag-release ng limited edition. Ito ay ang X R M one two five Motard Rally F I kung saan may special na design and decals na pang-rally. Ginawa itong fuel injection system para sa Euro compliance.
Taong twenty twenty-one, ang Honda Philippines naglabas ng bagong X R M one two five kung saan mas pina-improve na nito ang disenyo kagaya ng headlight na kamukha mismo ng C R F one fifty. Mas modern na ang kanyang design at naka-digital panel display na rin. Talagang sumasabay sa uso at hindi nagpapahuli pagdating sa upgrades ang Honda. At syempre, ito'y gawang Pinoy, ito'y exclusive na binibenta sa murang halaga na nagre-range mula seventy-one thousand four hundred hanggang seventy-three thousand six hundred depende kung anong variant ang gusto mo. Taong twenty twenty-two, inirelease ang X R M one two five edition with unique design and decals kagaya ng twenty twenty-one model. Ito ay naka-digital panel display na rin. Ngunit kapansin-pansin na tinanggal na ang gear indicator na nakasanayan natin sa underbone. Kaya yung iba ay nag-install ng aftermarket neutral and multiple gear indicators. And finally, sa kasalukuyang taon twenty twenty-three ay patuloy pa rin ang updates ng Honda X R M kagaya ng body design, decals and color combination. Ngunit wala pa namang nabago sa specs ng makina. And sa lahat ng X R M one ten and one two five users at kasama na ako doon, paki-comment down below sa inyong X R M kung anong year model at experience sa motor na to. Shoutout sa inyo mga sir. Mabuhay ang X R M Nation. Shoutout kay Soria Motovlog T V. Shoutout kay Chase eighty-seven twenty-five. Shoutout kay J Speed Vlog. Shoutout kay Sir Jojo Garcia. Shoutout kay Toto Sam Vlog. Shoutout kay Philip Anthony Magana. Shoutout kay Perfecto Apellido. At paki-follow na lang po ng aking Facebook page, Short Stroker. At maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Bye-bye!